Napakadami nilang putahe guys. Talaga namang madami kayong pagpipilian dito. Hi guys! At alam niyo naman na bakas na bakas sa pagmumukha ni Kulot ang pagka-stress sa paggagawa ng aming content. Sa totoong buhay ay talagang kami pagod na pagod at walang pahinga dahil sa pagpapa-order ng t-shirt, sa pag-edit, sa pagbablog para lang mapasaya namin kayong lahat. Buti na lang talaga at may malapit na karaokehan dito sa amin. Dito lang matatagpuan sa Barangay Balele. At boundary lang siya ng Natatas at Balele. Kaya naman napakadali.
Ayan po ang gustong-gusto ni Manuel.
Ayan guys, oh. Ayan, eat, drink.
Dahil mukha po, dahil mukha pong video si Manuel.
Kahit ang bagyong Nika, hindi ako mapipigilan. Narinig ko lang na may video okay dito kaya sumama ako.
Hindi siya matitinag, guys.
Guys!
Kaya kahit masama na ang panahon, diretso kami.
Yeah. Alam niyo naman guys, sa sobrang daming pinagdaanan, binagyo, nagiba ang bahay. Hindi hindi sa amin alintana ang kalungkutan. Magsaya pa din tayo kahit may problema.
Yeah!
<laughs> Yes. So,
At hindi kami mahahadlangan ng bagyo.
at ipapaka at guys, ipapakita namin sa inyo dito ang K T V at talaga namang ma magre-relax kayo dito. Talaga namang laging hanap ng boses namin ang mga karaoke.
Karaoke.
Kaya naman andito kami ngayon sa Balele.
Lalo na re.
Yes! Ako ang unang kakanta, guys.
<laughs> Panglaban yan.
Maganda panahon.
Kaya lahat po ng mga malalapit dito, you can visit po ang, ang K T V nila para po ma-experience po ang ma-experience namin today.
Yes.
Yes, sobrang lapit lang niya, guys.
Ayan oh.
At saka, kung gusto nyong lakarin, ay maglakad na kayo sa sobrang
Opo.
<laughs> Kasi wala na kayong boses pagdating.
lapit.
Hingal na hingal.
Hingal na hingal at baka kayo ospitalin na ang atake pagdating dito pag naglakad kayo.
Kaya ano pang iniintay nyo? Let's go!
Let's go!
Go! Tara, tara. So yan po, papasok na po sila. Papasok na po ang team ko. Ba't parang kulang kayo?
Nasaan si Kulot? Nawawala si Kulot.
Nasaan ang inyong ano?
Akala ko yung sensor.
Ba't ka nandyan sa loob?
Ginagawa niyo?
Ano ginagawa mo dyan, Kulot?
Ano ginagawa mo dyan?
Anong ginagawa? Empleyado ako dito.
Diyos ko, kaya pala siya nandinit. Kompletong kompleto.
Kanina kasama lang ang empleyado na ngayon dito.
Ang bilis. Nakapag... Diyos ko, guys, si Kulot po nakapag-apply agad.
Yes.
Nakahanap agad siya ng panibagong trabaho.
Tanggap agad. Tanggap agad ako. Alam niyo kung bakit? Kasi itong asset ko.
Yeah.
Wow. Ano kinalaman niya sa videokehan?
Okay, papasok namin kayo dito sa karaokehan dito.
<laughs> Let's go.
Sa Balele matatagpuan.
Yes. Oh.
Sa...
Meron nga pala kaming video okay, guys.
Sa videoke.
Kung gusto niyo mag-relax, meron kaming three rooms.
Wow.
Yes, pwedeng humiga!
Yes.
Yeah!
At kung makikita niyo po, napaka-aesthetic po kayo dun po sa mga gustong lagi nagpo-post.
Niya kung wala sa bahay, sinundan ako ng honey ko.
Ang kapal naman ng mukha mo.
Nandito.
Wow.
Dahil gutom na gutom na daw siya.
Hanggang dito eh, ano talaga namang ang love team eh talagang sabog sa ano eh, pag-iibigan.
Ano pang hinihintay nyo dito na kayo sa Balele?
Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Inaamoy ng sarap. Ang sarap-sarap, ang sarap-sarap.
Ano gari? Ating gari?
Having the time of your life. You are the dancing queen, young and sweet, feel the beat from the tambourine, oh yeah.
Yeah!
Guys, dito oh, pag kayo nagkaraoke dito, K T V dito sa baba, may kainan dito sa taas, guys. Ayun oh. Mm.
Guys, kung gusto nyo, nandun ang aming menu. Basahin nyo muna siya ha.
Ano, ano, ano?
Yung, yung menu na.
Mino. <laughs> Mino.
Nandito nga pala ang menu ng Eat, Drink, and Have Fun T P.
Sino daw? Yung pangalan na pala.
Eat, Drink, and Have Fun T P.
Yeah. Yan po guys ang kanilang ano, menu.
Yes, lahat yan ang aming
Wow, may seafoods dito, oh. Ayun, oh.
Yun, nasaan daw sabi niya.
area.
Appetizer. So, available din ang beef, pork, noodles.
Ayun, ang tunay na pansit.
So, guys, meron dito tunay na pansit na saan?
Kambing. Wow, kambing. Ayun, ah, kambing. Anong hinahanap mo? Buhay na kambing? <laughs>
Meron nga din pala diyang ulam kung nagugutom kayo.
Ah, ah, ang sasarap ng pagkain dito, guys. Tingnan nyo naman.
Oh.
Asan tayo ngayon?
Barangay Balele no?
Nasa Barangay Balele.
Saan matatagpuan?
Mal ano, boundary ng Natatas at saka Balele.
Oh, di ba guys? Ayun lang ang boundary, oh. Ayun. Malapit lang. Ayun ang boundary ng Natatas at Balele.
Madaling-madaling hanapin, guys.
Napakadaling hanapin. Tingnan nyo.
Saka very affordable po yung mga food.
Oh, guys.
Oo, guys. Tingnan nyo naman, oh.
Tingnan nyo naman, oh.
Saktong-sakto lang.
Wow. Maganda.
Mabubusog na, ah, ah. Tingnan mo naman, ah.
Ay.
Ano? Sa nachos pa lang, ibusog na eh.
Sabi,
Alalamnan.
Guys, sirang-sira na naman po ang diet namin ni Ga.
sabihin mo. Diet na diet ka na.
Hi guys, nandito na naman kami ngayon sa kainan. Talaga namang napakasarap dito ng pagkain kahit hindi pa namin natitikman. Mukha pa lang is sobrang yummy na. Ari isa ari nag-a-apple cider pa.
Sirang-sira.
Sirang-sira na naman.
Oo.
Ako'y aning-ani din eh. Nag-a-apple cider. One cup of rice lang ang kinakain gabi-gabi. Ngayon inang sa handaan.
Sirang-sira na naman ang diet ko.
Sirang-sira na naman ang diet ng batang are.
<laughs>
Pareho kanya lahat.
Ari kanya lahat ito.
Yan, kay, Do, kay Gaho lahat yan.
Kasi tingnan nyo naman sa nachos pa lang busog na busog na kami.
Wow.
O, tingnan nyo.
Oh, ito, oh. Sarap.
Yes, nagmamantika na siya.
Talagang sira ang diet ko nito.
Kasi tingnan nyo naman, oh, may sisig. Napakadami nilang putahe guys. Talaga namang madami kayong pagpipilian dito. At matatagpuan nga pala ang T P sa Barangay Balele, Zone one. Malapit lamang po siya sa boundary ng Natatas at Barangay Balele. Talaga namang napakadali lang hanapin dahil yan lang ang boundary at dito lang siya sa gilid. So, napakadaming pagpipili ang pagkain at affordable ng lahat. Pwede kayo dito kumain dahil sa baba nito ay merong karaoke na pwede kayo mag-chill, magkantahan ng magtotropa, magkakaibigan, pamilya, mag... Dito, pwede kayo dito mag-celebrate ng birthday, guys. Apakadaming pagpipilian dahil pwede kayo magkaraoke talaga. Kaya ano pang hinihintay nyo? Bumisit na kayo dito, guys, sa T P. Eh! <laughs> Maaagawan na eh. Oh. Alam kong target na eh, mais. <laughs> Maaagawan ang dalawang magdadayet sa sisig. Di mo dalawang magdadayet. Diet yan sa sisig.
Mm-hmm.
Unahan ako ni Manot din eh sa dulo.
Walang sira na naman talaga ang gamit.
Dahil ako po ay vegetarian. <laughs> Dahil nagkagawa na po ang dalawa. <laughs> Utang ng bigas. Pagkakaluto ng baka ay napakalambot. Tingnan nyo guys. Oh, napipiraso lang siya oh. Alam mo, uminom pa rin ng ano kagabi, lemon.
Ako ngayon. Oo, nag-lemon ako.
Bago ngayon itin mo. Dahil sa sarap ng pagkain, hindi napigilan.
So, masarap ng nachos.
Eh, sa paningin pala ang...
Masarap ng nachos.
Ano?
Masarap ng nachos.
Sarap. Tikman mo nga be ang bulalo.
Masarap to, malasa nga.
Mm.
Tignan mo nga sa baw.
Masarap nga.
Sobra.
Ano?
Masarap.
Malasa siya.
Malasa.
Sobra.
Sobrang sarap ng sisig. Siya ang unang naubos. Tingnan naman.
Oo, ubos na eh.
Pag naman baka lang, ari, kinan niya ng nachos. <laughs>
Tutok pala sa akin, nagtitinga.
Mm, sarap.
Hindi ako.
Ano nga nang
Mm.
Healthy talaga to.
Guys, sa sobrang sarap ng pagkain, ako busog na busog, hihinga-hinga ako. Alam niyo, laging ko nangain dahil favorite ko ang corned beef. Ay, shoutout po kay Tito Hermie. Ay, kay Sir Hermie. Ayan. Guys, alam niyo, favorite ko ang corned beef. Nabusog ako din sa bulalo. Guys, sabaw pa lang, nuot na nuot ang lasa ng baka, guys. Talaga naman. Guys, kaya kung mga gusto niyo mag kumain at malapit lang naman, dito na kayo sa T P. Ano pong meaning ng T P?
Takbong Pugi.
Takbong Pugi.
Takbong Pugi, yung lumian dati sa barangay.
Takbong Pugi.
Takbong Pugi.
Guys, dito na sa T P, dito matatagpuan sa Zone one, Barangay Balele, ang Takbong Pugi. Nilipat na po dito sa may boundary lang po ng Barangay Natatas at Barangay Balele sa Zone one. Makikita nyo naman po dito, may, may tarpaulin po sa baba kung ano po yung mga menu nila, guys. At pwedeng pwede din kayo dito dumayo ng K T B. May kanya-kanya ditong karaoke, guys. Meron din pagkain sa, dito sa taas. Dito kami kumakain ngayon. Ang ganda ni ma'am. Sobrang ganda.
Kilala si call center eh.
<laughs>
Saka talaga ng mga lalaking driver, kilala ka.
Ayun, kilala.
Yee! <laughs> Patay ang sinasapot.
Yung, yung mga driver na estudyante sa atin ay kilala talaga.
<laughs> Ang taga-Kanruran. <laughs>